Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo bang humahaba ang ngipin ng daga sa punto na hindi na ito makakain? Alam mo bang pwede rin kumapal ng todo ang buhok ng mga tupa? At bakit pabigat sa peacock ang kanilang buntot sa tuwing may kalaban? Ilan lang yan sa mga listahan ng hayop na palaging pinapahamak ang sarili at tila ba gusto na atang magpakamatay. Simulan natin ang kwentuhan sa mga bighorn sheep. Isa ito sa halimbawa ng hayop na gusto atang ipahamak ang sarili. Maliban sa pakikipag-away, ang sungay nito ay pwede nang tumusok sa kanyang utak. Ang mga ganitong kaso ay ang halimbawa ng mga hayop na gusto na atang magpakamatay. Biruin mo yon, bakit kasi meron silang parte sa katawan na pwedeng bumutas sa kanilang mukha? Buti na lang at may mga tao na handang tumulong at putulin ang sungay nito bago pa mahuli ang lahat. Ito naman ang isa pang tupa na ginamitan ng dehorning wire o yung alambre na pwedeng ipamutol ng sungay. Hay nako, bakit kasi ganito ang tubo ng kanilang sungay? Eh kaya naman pala nila gustong mag-untugan dahil ito ang kanilang paraan upang maputol ang kanilang sungay. Dito sa Indonesia, meron namang baboy na para bang pinapahamak ang sarili. Ito ang mga babirusa at meron din silang sungay na pwedeng tumusok sa kanilang utak. Gaya ng nakikita nyo sa picture, halos mabutas na ang kanilang bumbunan dahil sa pagtusok ng kanilang mismong sungay. Delikado ito dahil pwede nila itong ikamatay. Kaya naman mapapaisip ka, bakit naman ganito ang tubo ng kanilang sungay? Meron bang self-destruct button ang mga hayop na ito? Dahil dyan, ang mga babirusa ay palaging nakikipag-away para maputol ang kanilang sungay. Maliban sa babirusa, ang mga usa ang isa pang hayop na palaging pinapahamak ang sarili. Ano ba naman, meron kasi itong mahabang sungay na mukhang wala namang pakinabang sa kanila. Dahil sa kanilang sungay, palagi pa silang nai-stuck sa kung ano-anong mga bagay. Palagi din silang napapaaway. Ang pinakamalala, maaaring ma-stuck pa sila sa isa't isa at tuluyang mabuhol ang mga sungay. Kapag nangyari ito, maaari silang mamatay sa gutom o hindi kaya, posible rin na maatake sila ng mababangis na hayop dahil hindi nila kayang tumakas. Dahil dyan, to the rescue ang mga tao para paghiwalayin ng dalawang usa. Kung minsan, kailangan pang barilin ng sungay para mapaghiwalay.
Unbelievable.
One shot.
Good.
Ang malas talaga ng mga usa dahil pati ang kanilang paa ay pwede nilang ikamatay. Ang kanila kasing paa ay hindi dinisenyo upang tumapak sa yelo, kaya sa tuwing sila ay napapadpad sa makinis na semento, agad silang nadudulas. Delikado ito dahil sa tuwing sila ay mapapadpad sa nagyeyelong ilog, hindi na nila kaya pang lumakad. Ito ang sinapit ng kawawang usa matapos itong makarating sa kalagitnaan ng nagyeyelong ilog. Kung hindi pa sila tutulungan ng mga tao, maaaring mamatay sila sa sobrang lamig. Kawawang usa, palagi na lang nadudulas. Kung problema ng usa ang kanilang paa, ang mga kabayo, meron ding problema. Katulad ng puting kabayo na si Quest na natagpuang tinubuan ng mahahabang hooves. Ayon sa mga rescuer, matagal na itong hindi pinuputulan ng kuko sa paa kaya humaba na ito ng todo-todo. Sa sobrang haba, kumulot na ito sa ibang direksyon. Delikado ito sa kabayo dahil hirap na silang maglakad sa haba ng kanilang kuko. Baka mahuli sila ng kalaban kung mabagal silang tumakbo. Kaya naman mahalagang putulin ang sobrang hooves ng kabayo at huwag kayong mag-alala dahil hindi ito masakit para sa kanila. Isa itong paalala na kung ganito na rin kahaba ang kuko mo, please magputol ka na ng kuko para hindi ka matulad sa mga kabayo. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy ng ating kwentuhan, ito ang isa pang hayop na ipinapahamak ang sarili. Sa mga bansa na may industriya ng tupa, palagi silang abala sa pagkakalbo sa mga tupa. Ang mga tupa kasi may buhok na kapag hindi ginugupit, maaaring kumapal ng sobra-sobra. Importante sa mga tupa ang may makapal na buhok dahil proteksyon nila ito sa malamig na panahon. Pero masama naman ito sa tupa kung sobrang kapal ang kanilang buhok dahil pwede itong dumumi at kapitan ng sakit. Gaya ng tupa na ito sa Queensland, Australia na si Barak na kailangan kalbuhin dahil sa sobrang kapal ng wool. Hindi na nga raw ito makakilos dahil nabibigatan na ito sa sarili niyang buhok. Dahil dyan, nagtulong-tulong ang mga barbero para sapsapin ang buhok ni Barak. Magugulat ka dahil nakuha ng mga barbero ang 18 kilos ng wool galing lang sa katawan ni Barak. Ngayon, magaan na ang katawan ni Barak. Tuluyan na kasing nawala ang kanyang mabantot, madumi at mabigat na buhok na umabot ng ilang kilo.
Ang susunod namang hayop na piniperwisyo ng sarili niyang katawan ay ang mga daga. Alam mo ba na pwedeng humaba ng 2 inches ang kanilang ngipin kung hindi mo ito puputulin? Ang mga daga kasi ay likas na palaging may nginangatngat dahil ito ang kanilang paraan upang mapudpod ang kanilang ngipin. Pero kung wala silang ngangatngatin, maaaring humaba ng sobra-sobra ang kanilang ngipin. Kapag nangyari ito, maaaring hindi na sila makakain at mamuhay ng normal. Dahil dyan, pwede mo itong putulin ng nail cutter. Dito naman sa India, merong ibon na may makulay na buntot, ngunit ito pa mismo ang maghahatid sa kanila sa kapahamakan. Ito ang mga nagagandahang buntot ng peacock. Tuwing mating season, itinataas ng mga lalaki ang kanilang magagarang dekorasyon para mang-akit ng babae. Ang may pinakamagandang dekorasyon, yun ang pinakapogi sa mata ng kanilang nililigawan. Yun nga lang, hindi lang babaeng pihin ang nagkakagusto sa kanila, nakukuha din nila ang atensyon ng mga tigre. Dahil sa mahabang buntot ng mga peacock, nahihirapan sila magtago sa mga kalaban. Kaya naman masasabi nating nasa peligro ang buhay ng mga peacock sa tuwing nakadisplay ang kanilang buntot dahil samot-saring atensyon ang nakukuha nila sa mga kalaban. Dito naman sa kapatagan ng Canada, makikilala niyo ang isa pang ibon na ipinapahamak ang sarili sa ngalan ng pagwapuhan. Ito ang mga sage grouse at madali mo silang makikilala dahil sa kanilang tumatalbog-talbog na dibdib. Ang mga lalaking sage grouse lamang ay may ganitong kakayahan dahil ito ang kanilang paraan upang akitin ang mga babaeng sage grouse. Kung sino man ang may mas maingay at mas malaking dibdib, yun ang pinakagwapo sa mga babae. Yun nga lang, nakukuha din nila ang atensyon ng mga gutom na lawin. Sa tuwing umatake ang mga lawin, palagi mga lalaking sage grouse ang kanilang dinadagit. Ang mga babae kasi ay palagi nagtatago sa halamanan, samantala ang mga lalaki ay nasa gitna ng kapatagan na sabay-sabay na nagtatagisan. Kaya naman kapag may gutom na lawin na mapapadaan, madali na lang sa kanila ang humuli ng lalaking sage grouse. Marahil ang pinakamagandang halimbawa ng hayop na pinapahamak ang sarili ay ang mga pagong. Meron kasi itong malaking shell na nagpapabigat sa kanilang katawan. Mas malaking problema ito sa tuwing sila ay tumataob. Dahil sa korte ng kanilang shell, nahihirapan na silang bumangon. Kung hindi sila makakabangon, maaari silang mamatay sa gutom. Mabuti na lang at ang mga pagong ang isa sa pinakamabait na hayop dahil biruin mo yon, marunong silang magtulungan. Ilang beses na nga itong nasaksihan tinutulungan ang kanilang kapwa upang makabangon.
Maski ang mga kalabaw, may malasakit sa kapwa hayop para tulungan makabangon ng pagong. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Arem Matthew L. Nebres. Hello rin kay Adonis Viernes. Shoutout kay James Vincent Oliveros. What's up kay John Paul M. Tupas, Kevin Hilado, Mim Gomes, Mariel Metrillo at Daniel Chavez. At belated happy birthday kay Ma'am Marisa Samala. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!